Ayun na, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Update ko kayo sa trabaho namin dito. Bali na buhusan na ito lahat ng biga. Yung lahat ng biga paikot. Yung mga exposed I-beam, nabuhusan na. Papalagay na rin ng lubid doon sa may bandang roof beam para ma-start na ng layout ng roof trimming. Kaya pinapalagyan na lahat ng lubid doon. Lahat ng paikot, napalagyan ko ng lubid para may pagsabitan ng body harness pagka may tao sa taas. Kailangan safety yung tao pagka nandun sa taas. Napakataas na nun. Halos may iba ka na lahat. Oh. Kulang na lang to ng takip dito sa riser niya. Tinatabas na. Hindi pa dumating yung talim ng circular, maputol na. Nag-order kami ng bago, hindi pa dumating. Kaya manual muna ang tabas ng plywood. May mga abang na rin tong linya ng kuryente para dito sa mga ilaw sa mga steps niya. Tanggal na rin forma dito sa bandang loob. Bali dito yung pinakaabang ng elevator. So pag ano yan, tatakpan muna ditong area na to. Hindi pa muna lalagyan to. Bandang huli na yan pagka nag-desisyon yung may-ari, papalagyan ng elevator dito.
Halos tapos na lahat ito full weld. Yung bandang ground floor. Lahat ng connection nito naka full weld na lahat yan.
A few minutes later.
Yan, nalagyan na rin ng bakal to. Sa bandang cantilever. Pupurmahan dito at bubuhusan. At ang mga naka-expose sa labas.
Ay, dalawang metro ko, por. May kapitanin, por. Ha? Ha? May metro dito, por.
Dali lang namin nilayout ito mga kapatid, itong pinaka-cantilever. Ginamitan namin ito ng laser level. Nabanggit ko sa inyo noon na bibili ako ulit ng isa. Nakabili na ulit ako ng isang laser bago. Pati yung tripod nakabili din ako. Papakita ko sa inyo mamaya. Pinapa-primer na itong bandang ibabaw. Kapag dumating yung steel deck, pwede namin latagan to. Makakapagbakal na rin. Kailangan ngayong buwan na to, ngayong June, makapagbuhos na kami dito. Makapag tuloy-tuloy na yung gawa dito. Abangan na rin yung mga dowel dito para sa mga partition.
The next day.
Yan, lagyan na ng formato sa may bandang right side dito sa cantilever. Yung pinakaharang sa buhos dito sa terrace at saka sa may main building.
Dumating na rin yung steel deck namin. Karating lang. Bali kahapon pa namin ito iniantay. Ngayong hapon lang dumating. Bukas kaya na ikabit to. Pagka naka-ready na lahat tong paglalagyan dito. Naka-primer na rin lahat tong mga I-beam dito sa may nakaibabaw. Pinauna naman namin ibabaw nito para malatagan na ng steel deck to. Mahaba yung steel deck na dumating. Ano haba niyan? 12.4 yung haba ng steel deck. Kapal to. Kapal tong steel deck na dumating. OSM to. Bali may-ari yung bumili nito. Nalagyan na rin ng riser itong pinakahagdanan. Dito sa pinaka mid landing. Ito pakyat sa taas wala pa. Bali hindi pa tapos. Nakapasabay na namin sa buhos ito. Sa ready mix itong pinakahagdanan. Pagka nabuhusan itong ground floor. Pasabay na namin ito.
Bali 20 na steps siya hanggang dito sa may ground floor. Mula sa may basement. 20 na steps.
A few minutes later.
Ayun, ito yung binili kong laser. Bali pangalawa na to, yung isang foreman ko. Bumili din ito ng nakaraang araw. Kailangan ko din bumili ng pansarili ko. May luma ako nito. Kailang pang indoor siya. Hindi siya pwede pang outdoor kaya bumili ako nito. Napaka-importante nito mga kapatid. Nagli-layout ka sa mga bago, lalo na yung mga basal. Napaka-importante nito. Kahit tirik yung araw, maliwanag. Kitang-kita yung ilaw nito. Bumili na rin ako ng tripod. 10,000 to sa Ingco. Bali dalawa yung binili namin. Nasa 20,000 plus itong tripod nasa 1,300. Bali yung pinaka-battery niya hindi siya chargeable. Kaya gagamitan nitong adapter nitong pang cordless na barina. Yung battery niya pwede gamitin dito. Mayroon siyang jack na gagamitin. Laking bagay ito pagka nag-layout. Testing natin ito ngayon. Pa namin na testing ito.
Ikaw galuto, ikaw pa magpakapon sila ba?
Apat yung battery niya.
Ikaw pa mga nila ba? Ikaw galuto, ikaw pa mga nila.
Lagi kita tawag sila si Mudang,
Ay, mga kapatid, tingnan mo pagka ano. Pakaliwanag nitong pinaka-pointed niya. Kaya kahit malayo siya, pagka nasa sobrang liwanag, gagamitan mo lang nito. Kitang-kita na siya. Tulad nito. Kitang-kita yung ilaw kahit na maliwanag siya. Pag-layout nito sa mga kisame, mayroon din. Sa 16 lines na to. May vertical siya tsaka horizontal. Kaya napakalaking bagay nito. Ito yung pinaka-tripod niya.
Sir, naisip mo na, sir? Naisip mo?
Ito man ba? Cross ka.
Tamban na, may tamban.
Ayan.
Malaking tulong to sa trabaho. Kahit medyo may kamahalan, kailangan natin bumili ito. Kailangan natin mag-ipon nito. Napalaking tulong nito. Hindi ka na mahirapan mag-layout, lalo na sa mga kisame. Pag nag-layout ng mga metal paring, hindi mo na kailangan ng tansi. Laser lang gagamitin mo. Kuwang-kuha na. Susukat ka na lang, offset ka na lang mula sa FFL, offset ka ng 1 meter. Makukuha mo na lahat ng sukat. Pati eskwala nito, makukuha mo na. Napakalaking bagay nito. Ingco. 10,000 siya sa Ingco.
Tanggal nga wala mo ni ginuminan.